Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na sa ibang bansa gumagamit sila ng mga trail cam para makuhanan kung ano nga ba ang nangyayari sa kanilang bakuran pagsapit ng gabi o sa mga pagkakataon na hindi nila ito nakikita? Pero may mga pangyayari talagang gumugulat sa kanila kapag nire-review na nila ang mga nakuhanan ng kanilang kamera. Kaya mula sa kakaibang mga bilog na nakuhanan sa isang bakuran hanggang sa kakaibang pagkakaibigan na nabuo sa kagubatan ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang mga bagay na nagawang makuhanan ng trail camera. Kaya kung handa ka nang malaman at mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, kakaibang mga bilog. Kamakailan lamang isang trail camera sa kagubatan ng Washington State ang nakahuli ng kakaibang pangyayari. Noong kalagitnaan kasi ng isang gabi, bigla na lamang may nakita ang kamera na tatlong lumulutang na liwanag. At ito nga ay biglang lumitaw sa screen na tila nag-iindayog mula sa kaliwa pa kanan. Ang may-ari ng kamera ay talaga namang walang idea kung ano ang mga ito. Ngunit maraming teorya ang lumitaw online matapos niya itong i-post. Ayon sa ilang eksperto, posibleng mga insekto lamang ang mga liwanag na ito na nag-reflect ng ilaw ng kamera. Subalit, may iba naman na naniniwalang ito ay maaaring mga alien probe o multo. Hanggang ngayon, walang tiyak na paliwanag sa pinagmulan ng mga liwanag na ito. Ngunit patuloy itong nagbibigay interes at misteryo sa mga nakakita. Number 9. Hinahabol ang usa. Nito lamang nakaraang taon, isang mangangaso ang nagre-review ng mga kuha mula sa kanyang trail cam at tiyak na natawa sa kanyang nakita. Isang nakakatawang larawan ng usa na hinahabol ng isang hindi inaasahang hayop kasi ang kanyang natagpuan. Ito ay isang flying squirrel. Sino nga bang mag-aakala na makakakita tayo ng usa na tumatakbo mula sa isang ganito kaliit na nilalang? Sa larawan makikita ang natatakot na usa habang tumatakbo papalayo sa flying squirrel na nasa likod nito. Marahil dahil sa kadiliman ng kagubatan, naisip ng maliit na flying squirrel na siya ay si Batman. Bagamat tinatawag silang flying squirrels, hindi naman talaga sila lumilipad. Ginagamit nila ang fold ng balat sa pagitan ng kanilang mga harap at likod ng mga binti bilang parang glider wing upang makalutang sa hangin. Walang nakakaalam kung bakit nag-evolve ang mga nilalang na ito upang magkaroon ng ganitong kakayahan. Dahil kayang mabuhay ng mga ardilya o flying squirrel kahit walang abilidad na mag-glide, o parang kaya nilang mabuhay na parang isa na lang normal na squirrel. Ngunit isa sa mga benepisyong dala ng kanilang abilidad na makalutang sa ilang minuto ay ang kakayahang takutin ng mga hayop na 10 beses ang laki sa kanila, katulad na lamang sa litratong ito. Number 8. Bigfoot.
Marahil ay pamilyar ka na sa alamat ni Bigfoot, ang malaking nilalang na malaunggoy na sinasabing nakita ng mga mangangaso, logger at hiker sa mga kagubatan sa iba't ibang bahagi ng Amerika. Nagsimula ang kanyang kwento noong 1958 nang ang ilang mga logger sa Northern California ay nagsabing nakakita sila ng malalaking bakas ng paa sa kagubatan. Mula noon, naging bahagi na ng imahinasyon ng publiko ang alamat ni Bigfoot. Ayon sa mga kwento, si Bigfoot ay isang mabalahibong nilalang na may taas mula 6 hanggang 15 talampakan at madalas ilarawan na mayroong napakabahong amoy. Hanggang ngayon, hindi kinikilala ng siyentipikong komunidad ang kanyang pag-iral bilang totoo at itinuturing lamang siya bilang isang alamat. Sa kabila nito, maraming tao pa rin ang nag-aangkin na meron na silang ebidensya ng pag-iral ni Bigfoot, ngunit wala pa rin napapatunayang totoo o tama. Isa nga sa mga ito ay ang isang nakakakilabot na trail cam clip na sinasabing nakuhanan si Bigfoot sa kagubatan. Mula pa lamang sa simula ng video, nararamdaman na ang kakaibang takot. Makalipas ang ilang segundo, mapapansin ang isang itim na figura mula sa kanang bahagi ng kamera na tumatalon papasok sa kagubatan. Mahirap tukuyin kung ano nga talaga ang nilalang dahil sa kalidad ng video. Ngunit malinaw na kahawig ito ng isang unggoy o ape. Walang nakakaalam kung ano talaga ang nilalang na ito at marahil may maliit na tsansa na ito ang mailap na Bigfoot na hinahanap ng lahat. Number 7. Bata sa kagubatan. Kung hindi ka sanay makakita ng mga larawan o video mula sa trail cam, madali kang matatakot sa mga nakakakilabot na mata ng mga hayop na sumasalamin sa liwanag. Ngunit alam ng mga bihasang mangangaso na kadalasan ang mga nakakatakot na matang iyon sa kagubatan ay mga ligaw na hayop lamang. Subalit paano kung sa gitna ng mga matang iyon bigla kang makakita ng isang figura ng isang bata? Sa ganitong sitwasyon, marahil mararamdaman mo ang matinding kaba. Una sa lahat, paano kaya napadpad ang isang bata sa gitna ng kagubatan? Dalawa lamang ang posibilidad. Maaaring ito ay isang multo o may masamang tao sa paligid. Alinman sa dalawang senaryo ay tunay na nakakatakot. Maraming nagsasabing peke ang larawan na ito, ngunit marami rin ang naniniwala na totoo ito. Dahil bakit naman i-edit ang isang batang babae sa trail cam? Sino ang gagawa nito at hindi naman talaga imposible na makakita ng ganitong mga bagay sa trail cam? Pero iwan ko na lang sa inyo ang paghatol kung ano ang inyong paniniwalaan. Number 6. Usa laban sa raccoons.
Hindi palaging laban sa mga carnivore at herbivore ang makikita mo sa kagubatan. Minsan ang mga prey pa mismo kasi ang nag-aaway. Katulad na lamang sa isang trail cam footage na na-upload noong 2016. Makikita ang isang grupo ng mga raccoon na abalang kumakain nang mapansin ng isang usa ang kanilang piging at nagdesisyong solohin ito. Siyempre hindi natuwa ang grupo ng mga raccoon na naistorbo ang kanilang munting handaan. Ngunit hindi nagpatinag ang usa. Sa bawat pag-stamp ng paa at pag-ugoy ng kanyang lumalaking mga sungay, pansamantalang umatras ang mga raccoon. Ngunit hindi sila mukhang natakot o nabahala sa presensya ng usa. Nagbigay lamang sila ng kaunting espasyo, ngunit nagpatuloy sa pagkain. Pagkatapos ng ilang sandali, tila napagod na ang usa at nagpasya na lang na iwanan ang mga gutom na raccoon. Number 5. Kakaibang multo? Maraming naniniwala na kung sakaling bumisita ang mga alien sa ating planeta, una nilang oobserbahan ang mga kagubatan at mga hayop na naroroon. Sa internet, may mga dose-dose ng trail cam videos na nagsasabing nakuha na nila ang mga UFO o alien. Ngunit may isang video na talaga namang kakaiba. Isang may-ari ng trail cam ang nakapansin ng isang kakaibang figura na tila pinapanood ang mga usa sa malayo habang tinitignan niya ang kanyang trail cam footage. Sa una, makikita ang ilang mga usa na kumakain malapit sa trail cam. Nang mawala na sila, ang kasunod na larawan ay nagpapakita ng isang nagliliwanag na figura sa malayo. Mahirap tukuyin kung ano talaga ito, ngunit hindi ito mukhang simpleng refleksyon o insekto lamang. Halos makikita mo ang hugis ng isang tao habang tinitignan ito. Maaaring ito ay isang mangangaso sa gitna ng kagubatan, sa kalagitnaan ng gabi, o baka naman ito ay ibang nilalang na hindi natin nalalaman. Number 4. Nawalang pagkain. Kapag nanonood ka ng mga video ng raccoon, mapapansin mong may hilig silang basain ang kanilang pagkain. Ngunit matalino nga ba sila para gawin ito? Totoo na may ugali ang mga raccoon na basain ang kanilang pagkain, ngunit hindi ito para sa layuning inaakala natin. Hindi sila nag-aalala sa kalinisan ng kanilang pagkain. Kung tutuusin, kinukuha lang nila ito mula sa basurahan. Sa halip kasi, mas nag-e-enjoy silang kumain kapag basa ang kanilang pagkain. Umaasa ang mga raccoon sa kanilang pandama o mga senses at may mga nerve endings ang kanilang mga paa o kamay na tumutulong sa kanila na makipag-ugnayan sa anumang hinahawakan nila. Para sa kanila, ang paggamit ng tubig ay parang paggamit natin ng ilaw upang mas makita ng maayos. Ang paghawak ng isang bagay ay nagbibigay ng impormasyon tungkol dito. Ngunit kapag binasa nila ito, mas nagiging malinaw sa kanila kung ano ang kanilang hinahawakan, lalo na kung ito ay kanilang kakainin. Isang halimbawa ng kakaibang ugali ng mga raccoon ay nang makakita ang isang raccoon ng cotton candy na marahil iniwan ng isang taong nais obserbahan ng wildlife. Mukhang sabik na sabik itong kainin ng cotton candy, ngunit hindi nito alam na matutunaw ito kapag nabasa.
Ito ang unang pagkakataong nakita ko ang isang raccoon na mula sa kasiyahan ay biglang nalungkot sa isang iglap. Malamang nalito at nagtaka ang maliit na nilalang kung bakit biglang nawala ang kanyang pagkain at hindi niya na nga ito muli pang nakita. Number 3. Curious na wild boar. Hindi marami ang nakakaalam kung gaano kapanganib ang mga wild boar. Marami kasi ang nag-iisip na ang mga ito ay marurumi at mababahong nilalang. Ngunit sila'y maaaring maging mabagsik na hayop. Sa labas mukhang kalmado ang isang wild boar, ngunit sa isang iglap, kaya nilang magdulot ng malaking pinsala. Ang mga hayop na ito ay may sapat na lakas upang makapinsala ng husto kung tatamaan ka nila. Bukod pa rito, nagdadala rin sila ng iba't ibang mga sakit na ayaw mong makuha. Ang trail camera na ito ay tila nakakuha ng hindi ka nais-nais na atensyon mula sa mga wild boar. Mukhang hindi natuwa ang mga hayop na ito na sila'y inoobserbahan. Bagamat hindi nila alam na ang trail camera ay nagre-record, likas sa mga wild boar ang pagiging mausisa at mapagtanong sa kanilang kapaligiran at minsan maaari silang maging marahas. Makikita sa video na hindi nagtagal bago nila pabagsakin ang trail camera na nakakabit sa puno. Pagkatapos ng ilang segundong pakikipagbuno sa device, nag-iba ang anggulo ng kamera at matagumpay na nahulog ito ng wild boar sa lupa. Sa kabutihang palad, iniwan nila ang kamera matapos itong matanggal sa puno. Mabuti na lamang at hindi sila nagpasya na tuluyang sirain ito. Number 2. Lasing na raccoon. Ang mga raccoon ay mga nocturnal na hayop. Ibig sabihin hindi sila aktibo sa araw. Kaya't kung makakakita ka ng isa habang sumisikat ang araw, maaari mong isipin na may kakaibang nangyayari. Pero noong 2019, maraming raccoon ang nakita sa iba't ibang bahagi ng Amerika at bawat isa sa kanila ay kumikilos ng kakaiba. Maraming ulat ang nagsasabing may mga raccoon na naglalakad-lakad sa liwanag ng araw at tila lasing na natutumba. Maraming tao ang nag-aalala at iniisip na baka may rabies ang mga hayop. Ngunit sa katotohanan, lasing lang pala ang mga ito. Tama, maaaring malasing ang mga raccoon kapag uminom sila ng fermented na prutas. Katulad na lamang dito, makikita ang isang raccoon na tila pauwi na matapos malasing. Kahit na medyo pasuray-suray ang mga hakbang niya, nagawa naman niyang makatawid sa gilid ng batis. Mas mahusay siya kaysa sa kanyang mga kaibigang nakita na nawalan ng malay sa mga bakuran ng tao. Number 1. Kakaibang pagkakaibigan. Hindi lamang sa Disney makikita ang mga kakaibang pagkakaibigan ng mga hayop. Sa totoong buhay, may mga hayop sa kagubatan na talagang magkaibigan. Isang magandang halimbawa nito ay ang pagkakaibigan ng isang coyote at isang badger. Sa isang video, makikita ang isang coyote na tila may hinihintay sa bungad ng isang wildlife underpass. Isipin mong isang kapwa coyote ang kanyang hinihintay, ngunit sa totoo lang, ang kasama niya ay isang badger, isang maliit at papadyak-padyak na badger. Matagal nang kilala na ang mga coyote at badger ay magkasamang nangangaso sa kagubatan.
Ang kakaibang duo na ito ay siguradong hindi makakatakas ang kanilang biktima kapag pinagtulungan nila. May kanya-kanyang kakayahan ng bawat isa sa kanila na nagbabalanse sa isa't isa. Kayang habulin ng coyote ang biktima kung ito ay tatakbo. At kayang pasukin ng badger ang mga lungga sa ilalim ng lupa kung doon magtatago ang kanilang prey. Bagamat magkasama silang mga aso, hindi naman sila ganap na umaasa sa isa't isa. Karaniwang makikita ang ganitong hunting combo sa kagubatan tuwing tag-init. Dahil sa taglamig, madali namang mahanap ng badger ang mga hibernating prey sa kanilang mga lungga. Kaya aminin mo, napaka-cute ng video na ito. Sinong mag-aakalang magiging mapaglaro ang isang coyote sa ibang hayop? At ang katotohanang hinihintay pa niya ang kanyang mas mabagal at mas maliit na kaibigan bago tumuloy sa underpass ay talagang nakakatunaw ng puso. Pinapakita lang nito na may mga emosyon din ng mga hayop at kaya nilang bumuo ng pagkakaibigan tulad natin.